one hundred eighty lang lahat yan. Napakadami mga kababayan, one hundred eighty lang daw yan. O, kunin mo. Pwede sandaan na lang? Bakit?
Di po.
<laughs> Bakit? Baka malugi, no? O, isa pa. Ayan mga kababayan, no? At uh, may napansin tayong isang kon dito. Bata po. Ano? Ano yung tinitinda mo, boy?
Gulay po.
Ano?
Gulay.
Mm, gabi na, ba't nagtitinda ka pa?
Pangbaon lang po.
Ano?
Pangbaon lang po.
Pambaon. Anong oras na, oh? Mag-eight na, nagtitinda ka pa rin. Patingnan yung gulay mo. Lapag mo dito, grabe. Ano ba trabaho ng pamilya mo?
Wala po.
Ano?
Wala po.
Wala. Ba't ikaw lang, ikaw lang nagtitinda?
Opo.
Sa araw-araw?
Opo.
Ano, anong grade mo?
Five po.
Grade five ka na.
Po.
Grabe, no? Mga kababayan, anong oras na po? Ah, madilim na po, mga uh, eight na po, no, ng gabi. May nakita ko isang bata na nagtitinda po ng gulay. Ito po ang mga tinitinda niya, no? Nakakaawa naman, pambaon daw. Tapos, ano yung sinabi mo kanina, pambaon. Tapos,
Pangbaon lang pang araw-araw.
pambaon sa pang-araw-araw para makapasok sa school.
Opo. Opo.
O, ayan na. Basta kayo, mag-aral kayong mabuti, ha?
Opo.
Aral lang aral, no? Para goods. Para maganda yung patutunguhan ng buhay nyo, no?
Opo.
So, ayan yung mga papa mo, anong trabaho ng papa mo?
Eh, pintura. Nagpipintura ng bahay.
Nagpipintura ng bahay. Taga saan ka ba, boy?
Anaw po.
Anaw, anong pangalan ng papa mo?
Nixon.
Dixon, mama mo? Wala na mama mo.
Po. Di ko alam kung anong pangalan.
Asa na mama mo?
Naghiwalay po sila ng papa ko.
Ah, naghiwalay sila. Ito, saan mo kinuha to?
Kay lola ko.
Kay lola mo, pinatinda sa'yo. Pag mati...
Po.
Pag... Magkano ba lahat yan?
Wala ko.
Magkano?
Di ko alam.
Di mo alam. <laughs> Nagtitinda ka, bakit di mo alam? Dapat alam mo para di ka malugi sa... Magkano yung sa bato?
twenty po.
twenty, kum- kumbitin mo nga. Magkano lahat yan? O, twenty, bilangin mo lahat yan. Yan mga babae, no? Uh, bata pa lang sila, no? Uh, nakakaranas na sila ng buhay na mahirap sa gantong paraan sa pagtitinda, no? Grabe. Mga babae, ilang taon ka na ba, boy?
twenty. ten po.
ten o sampung taong gulang, no? Nang lumalaban din sa para sa buhay. Basta kayo, boy, kuwan lang ha. Sana, sana mag-aral ng mabuti, no?
Po.
Aral lang mag-aral hanggang sa may marating, no?
Po.
Yan, magkano lahat yan? Bilangin mo na.
one hundred twenty.
one hundred twenty. Napakadami mga kababayan. one hundred twenty lang to.
twenty.
Oh, napakadaming gulay.
Ito lang po.
Ganito po sa amin sa probinsya, no.
Tapos ito.
Sa, nandito po kami mga kababayan sa may Centro Mall Cabagan. Ah, napansin ko po itong bata na to na nagtitinda, no. Ayan, so mga kababayan, ah, itong paninda na po to. Pag bibilhin ko lang to, uuwi ka na ba?
Opo.
Promise.
Opo.
Oh, baka hindi ka uuwi. Ano? Ayan. Magkano lahat to? one
Eh, twenty, one hundred twenty, tapos eh, one hundred forty, one hundred fifty, sixty, seventy, eighty.
eighty.
one hundred eighty.
Ayan. Magkano lahat? one hundred?
eighty.
one hundred eighty. Ayan mga kababayan, no, nakakaawa naman itong bata. Kasi sobrang hirap ng buhay, no? Lumalaban sila ng patas. Ayan. Oh. Magkano lahat?
one hundred eighty.
one hundred?
eighty.
one hundred eighty lang lahat yan. Napakadami mga kababayan, one hundred eighty lang daw yan. Oh, kunin mo. Pwede sandaan na lang? Bakit?
Di po.
<laughs> Bakit? Baka malugi, no? Oh, isa pa. Kano na yan?
two hundred.
two hundred. Oh.
three hundred.
three hundred. Magkano ba presyo bayad niyan? Di ba one eighty lang yan? Oh, isa pa. Oh, magkano na yan?
four hundred.
four hundred. Oh, ito pa.
five hundred.
Okay na yan. Makakauwi ka na.
Po.
Oh, matulog ka ng maaga at bukas papasok ka pa sa school, ha?
Opo.
Mag-aral lang mabuti, no? Ito, sa akin na to. Pati na to, sa akin na to.
Hmm.
Hindi. Wala akong lalagyan eh. Dapat may plastic ka kasi.
Opo, may blocks.
Ayan, kukuha siya ng plastic, no? Mga kababayan, ayun, pinakyaw ko po yung paninda ng bata, no? At na nakakaawa naman po, gabi na. Uh, eight na po ng gabi. So, ayun mga kababayan, and God bless po. And bye-bye po, uh, ipa-plastic ko na lang po to. At pamigay din natin kung sinong gustong gusto ng gulay. Yan, masarap to mga kababayan, gulay, no? Ayan, God bless po mga kababayan, and bye-bye po. Maraming maraming salamat po.